Welcome back to my channel. So for today's video, etong mga prutas na to makikita nyo ay separate natin siya kasi dalawang klase siya. So ayan guys, samahan niyo po akong mag-prepare, mag-ayos-ayos nito. Pero libre kain habang nag-aayos. So, ayan. Ang kasama ko, ayan. Giantipara niya pa ang kanyang mga prutas. Ayan. Yan o, saya-saya niya. So ayan guys. Ayan.
Parang sa sobrang kadami.
Antipara. Ito, merong yan, rambutan. Ito nga pala siya. Galing daw to sa Davao. So, ito mga prutas is rambutan. And then, ayan, lansones. Pero guys, hindi to sa amin ha. Pero libre, libre kain. Libre kain siya.
Libre tikim.
Libre tikim. Yan pa isa. Yan, tumitikim na. Kitang-kita sa camera. Matamis?
Tamis.
Tamis daw guys. So, yan. Baka tumitikim. So, hindi naman namin kaya ubusin to. Tikim lang naman kami na lang. Hamis man nawong nako diri oy. Gwapa man ako diri sa side na to. Ingon lang there.
Tapos way lami. Diha ra diay ngayon.
Hindi. Gwapa diay mi. Ingon ng mama nako. Kaya lang yung mama nako nasa heaven na. So, wa na matuo. So, ayan. Yan o. Yan din siya oh. Hamis na ang aking kauban. Hamis na.
Mo basta sige ka anak-anak. Gwapo.
Na nga, nalipat ko na sa bawat lalagyan. So, ayan ang ating lansones. Yan. Lagayan yan. Tapos, yan. Yung rambutan at saka lansones. Ayan. Maraming maraming salamat po sa panonood niyo sa aking video. Bye-bye! Magandang buhay!